Mikee Quintos, inaming nahirapan siyang magbawas ng timbang.
Para sa aking balitang showbiz, inamin ni Mikee Quintos na hindi naging madali ang kanyang mga pinagdaanan sa pagbabawas ng timbang. Ayon sa aktres, sobrang nahirapan siya sa pagpapapayat pero tsinaga umano siya ng kanyang boyfriend na si Paul Salas at ang kanyang mamahal sa buhay kung kaya't nagawa niya ang dapat niyang gawin. Sinabi ng aktres na minsan umano ang tingin niya sa kanyang sarili ang pumipigil sa kanya para maabot ang dapat na para sa kanya, kaya naman mas nag-focus siya kaya't naging motivated siya sa pagpapapayat at ang resulta ay napakaganda. Ayon pa rin sa aktres, for the longest time umano, may pressure siyang naramdaman ng pagbabawas ng timbang dahil sa trabaho. Hindi niya raw naisip na maganda para sa kanyang kalusugan ang pagbabawas niya ng timbang. Nagpapayat daw siya hindi dahil isa siyang artista, kundi parang may bigat daw siyang nararamdaman sa kanyang katawan, kaya't nagdesisyon na siyang baguhin ang mindset at sa tulong ng kanyang boyfriend at ng mga taong nasa paligid niya ay nagpapayat na siya.